Good morning mga kabikers. Ayan na ang aking gawang donut. Ready na ulit siya pang sawsaw. Ayan. Order. Order siya mga kabakers. Yun. Oh. Salang na naman tayo ulit. Yan. Oh. Sa lahat dyan ng mga bakery boy. Good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Kamusta kayong lahat? Ayan. Rainbow Pandesal. Ayan. Magsasalang na tayo ng pandesal. Ako ay magpapainit. Magpapainit na ako ng oven. Yan o. Mga kabakers, oh. Yan yung chocolate ko na ginawa. <clears throat> Okay, bye-bye.